Alam mo, Ryzza, itong susunod naman, ikaw lang ang meron nito sa tanan ng lahat ng nag-birthday. Ikaw lang ang merong eight na pampasarap ng buhay. Ito yung eight wishes, pero ang wishes na to represented ng mga paborito niyang pagkain.
Para siyang eight wishes, pero excited ka na malaman kung ano yung mga pagkain na ireregalo sa'yo?
Opo.
O, eto na. Uunahin natin si Ate Shara Sotto.
Happy birthday, Ryzza! Dala ko sa'yo ginataang kalabasa, di ba favorite mo to?
Opo.
Pangpalinaw ng mata. Sana palaging malinaw ang kinabos, kinabukasan mo, tsaka yung mga dinadaanan mo, dapat malinaw palagi.
Opo.
I love you! Happy birthday, best friend!
Happy birthday.
Ay,
<laughs> Birthday niya din?
Birthday rin?
sa July pa ako!
Happy birthday rin? Happy birthday rin?
Thank you, best friend.
Welcome!
Thank you, Ate Shara!
Thank you, Ate Shara.
Ang susunod na magbibigay sa'yo ng pagkain ay ang best friend mo na si Maika.
Eto na si Ate Maika. Ayan, Maika.
Ryzza, bago muna ang lahat, pa-kiss tsaka pa-hug. Namiss na kita, ilang months na tayo hindi nakikita sa Pampanga.
Oh.
Kiss the what hug. Oh.
Ito nga pala, isa sa mga paborito mo. Lugaw para sa'yo.
Thank you po.
Sana, di ba nakakabusog to?
Opo.
Sana mabusog ka sa pagmamahal ng mga magulang mo at sa mga paningin ng mga tao at saka sa kasama mo sa E B W, eh, sa Eat Bulaga, no? At sana bawat umaga kumakain ka nito, no? Para healthy ka. Tignan mo, nangangayayat ka na, oh.
Ah! Totoo po ba?
Oo, tignan mo, oh.
Excuse.
Totoo!
Sige na nga po. Thank you po.
Welcome!
Thank you, Ate Maika!
Thank you. Ang susunod, eto na yung kalaro mo talaga. Kasama mo parate si Ate Nicole.
Ito, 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 Ryzza. Ito, Ryzza, paborito mo talagang ulam. Paksiw.
Paksiw na. Pakita mo.
Paksiw na bangus.
Uy.
At ang wish ko sa'yo, sana hindi ka magbabago. At sana pagpatuloy mo ang pangarap mo na matupad mo. Sana makapagtapos ka ng pag-aaral mo.
Ah! Tapuan ako.
Very good.
Thank you, ate. I love you, ate.
I love you, Ryzza.
Oh.
Thank you.
Thank you!
Thank you, Ate Nicole.
Saka Ate Nicole. Ang susunod na magbibigay naman ng pagkain ay si Ate Danica Sotto.
Ayan na si Ate Nika. Ayan na, Ate Nika. Ikaw lang, ikaw lang ang makakahawak dyan.
Ryzza, pagpasensya mo na tong anak ko, ha? <laughs> Hinaharas ka eh. Anyway, Ryzza, balita ko mahilig ka daw sa... Shh! Mahilig ka daw sa... Mahilig ka daw sa ampalaya.
Opo.
At lahat, hindi lahat ng bata mahilig sa ampalaya, di ba?
Opo.
Ayan. At syempre, dahil nga mahilig ka sa ampalaya, ibig sabihin nito, special ka. So, wag na wag mong kakalimutan na ikaw ay special. Okay?
Opo.
Happy birthday!
Thank you po.
Thank you, Ate Nika. Eto na. Ang pinaka-special na babae sa buhay mo, Mommy Ryzza.
Oh!
Wow.
Naka-makeup, ah.
Naka-emya si Mommy.
Hello, baby.
Nap- napagod na yung bata.
Eto, dala ko yung paborito mong pagkain.
Pakita mo yung paborito. Ay, oo nga.
Ito, di ba yung lagi mong hinihiling sa akin na lagi kong lulutuin?
Opo.
Adobo. Sana ano, wish ko sa'yo, sana palagi kang magdadasal sa Panginoon.
Iiyak si Mama.
Tsaka anak, ano, sana hindi ka magbago.
Oh!
Kung ano tayo nun, dapat ganun ka pa din, di ba? Tsaka lagi ka susunod kay Mama. Lagi mong tatandaan, anak, mahal na mahal kita. Tatandaan mo lagi yung mga pinagdaanan natin dati, di ba? Na kahit sa ang audition nandun tayo, kahit nababasa tayo ng ulan, tapos wala tayong pagkain. Di ba? Alam mo yun? Hanggang twenty-four hours ka ni Mama nakarga-karga noon, di ba? Tapos minsan di tayo natatanggap, umuwi tayong luhaan. Kaya, ang laki po ng pasalamat ko sa lahat po ng staff ng Eat Bulaga, sa lahat po ng mga crew. Tsaka po kila Bossing, kay Tito Sen, tsaka po kay Tito Joey, kay Mister T po. Marami po salamat sa inyong lahat. Kasi po natupad po ni Ryzza ang lahat ng kanyang mga pangarap. Kung wala po yung Eat Bulaga, wala po kami ngayon dito. Happy birthday, anak.
May gusto ka ba sabihin kay Mama?
Thank you po. I love you.
Naiyak na ng tuluyan.
Dati po kasi limang pansit canton lang yung handa niya. Tapos ito po ngayon, napakabongga ng birthday ni Ryzza. Happy birthday, anak! I love you.
Tatlong hari umiiyak na.
Bawal ang sad. Dapat happy.
Jack.
Oh, bilang nakita na rin natin na umiiyak sila, emotional.
Oo. Eto na, meron ding magwi-wish sa'yo.
Emotional din. Tawagin na natin si Tito Sen.
Ayan, may adobo. Eto na.
Hindi makukumpleto pagkain mo kung wala nito.
Andito.
Ito, number one favorite mo.
Opo.
Only rice. <laughs> Di ba? <laughs> Unlimited. Oh, ito. Ngayon. Kasi itong kanin, para lumaki ka. Lumi- lumaki kang mabuting anak sa iyong mga magulang, lumaki kang mabuting kapatid, lumik- lumaki kang mabuting uh, classmate, mabuting kaibigan, at pagka ikaw na rin ang magulang, lumaki kang mabuting magulang sa mga anak mo. Di ba? At higit sa lahat, kailangan lumaki kang mabuting mamamayan. Happy birthday, Ryzza!
Thank you po.
Thank you, Tito Sen. Salamat sa Unli Rice. O, Ryzza.
Siyempre, pag nandyan si Tito Sen, ito na yung susunod. Ito, paborito mo to. Tito Joey, dala mo yung paborito.
Ah, actually, binebenta ko to dahil may pera na kayo. Pwede na kayo bumili nito. <laughs> Hindi. Alam mo ba kung ano to?
Opo, mangga.
Bango, no? Okay. Alam mo, kaya ako dala to dahil ang mangga, eh, sumisimbolo ng buhay ng tao. Minsan matamis, minsan maasim. Di ba?
Opo.
Naintindihan mo ba yung sinabi ko?
Opo.
Okay. Ah, basta tandaan mo na ah, kahit anong mangyari, kakanin pa rin natin ang mangga. Hindi natin pwedeng, parehong masarap yan kahit anong dating sa'yo. Ang hinihiling lang namin lahat sa'yo, sana'y hindi maging kasing asim nitong kilikili mo. Ha?
May chance.
Na importante ang pagbabasa. Di ba? Naalala mo pa ba yung mga sinasabi sa'yo?
Opo.
So si Lolit nandito, Solis, dahil kailangan sa trabaho natin, importante rin ang chismis. So kailangan basa ka ng basa. So importante sa buhay natin ngayon, uh, Pilipino Star, Remate, yan ang mga <laughs> babasahin mo.
Opo.
Ha? Okay. Et, pati libro. Okay, ha? Okay. Happy birthday.
Opo.
Mm.
Thank you po.
Okay. At ikaw naman, ah, wala.
Ah,
Thank you po, <laughs> Tito Joey.
siyempre, hindi naman kompleto. Pag wala yung, yung, ito talaga yung pinaka-favorite mo sa lahat eh. Di ba? O, ikaw na tumawag sa kanya.
Opo. Bossing! Ikaw na, Marvic. Halika na po. Marvic! Huwag niyo painitin ulo ko, ha?
Hindi ko po painitin ang ulo mo. Eto, meron akong mainit.
Promise, ha?
May mainit na kape ko para sa'yo at saka pandesal.
Ah! Pati ko nagulat!
<laughs> Comedian, comedian. <laughs>
Bawas, bawas, oh.
Bawas sa comedian, marami na tayo. Importante kay, kay Ryzza itong uh, kape't pandesal eh. Ito, ito lang ang batang nakita ko na nagkakape. Ilang taon ka nung matuto ka uminom ng kape?
Three po.
Three. Eh, bakit, na, na, bakit ka natuto magkape?
Um, bumibili po ako sa tindahan.
Mm-hmm.
Isang kape. Piso. Pisong kape, pisong gatas po, pisong asukal.
Piso, kape.
Tsaka, akyat po ako sa lababo.
Tapos,
Titimpla ko po.
mm, kasi inumin mo na.
Opo. Para hindi ako magugutom.
Sasawsawan mo ng may pandesal ka.
Opo.
Sinasawsaw mo yung uh, pandesal sa kape.
Opo. Opo.
Uh, ito, ang uh, wish ko sa'yo, eh, Sa mga darating na araw, hindi lang kape ang uh, sasawsawan mo. Masasawsaw mo na rin yung uh, pandesal sa soft drinks. Wow.
Wow! Susya! Bawal kay Isabel, bawal.
<laughs> Sa, sa chocolate.
Huwag mo lang papakita.
At yung pandesal, sana malagyan ng palaman. Okay?
Opo.
Hindi lang, po, hindi lang puro pandesal. Okay?
Sarap.
Sarap. <laughs> Basta para iba yung uh, busog ka, makakapag-aral ka mabuti. Di ba?
Opo.
Parati ka naman top one, di ba? Sa klase mo?
Opo.
Ilan kayo sa klase mo?
Ako lang po.
Okay, very good. Kaya, <laughs> kaya ka top one. Anong, anong uh, wish mo? May, meron ka bang wish? Eh, may mga wish kami para sa'yo. Yung, yung sa'yo.
Go, yung nasa puso.
Yung totoo.
Kahit ano. Sige. Sige. O, sige. O, hawakan ko yung mic. Sige, kahit ano.
Sige, sabihin mo.
Oo. Huwag ka mahiya. Yung totoo. Ang wish ko ko.
Ang wish ko po, sana po lagi kaming happy. Kami lahat, lalo na po ang mama at papa ko.
Wow.
Happy?
Yun lang. Naiiyak ka eh. O, naiiyak ka eh.
Aww. Simple lang naman yung wish niya eh. Sana parati silang uh, happy.
Lalo na ng mama.
Lalo na si mama at si papa. Sila magkakapatid. Buong pamilya. Di ba, Ryzza?
Opo.
Ba't ka umiiyak? Hmm? Umiiyak ka ba?
Yung totoo.
Gusto mo mag-walling? <laughs> Mga type mo mag-walling. Oh, huwag ka na umiyak. Wish din namin sa'yo na parating masaya ang pamilya mo, ha?
Huwag ka na umiyak.
Si Mami, si Daddy, si Ate, tsaka si, uh, si Baby Boy. Okay? Oh, smile ka na. Dali.
Bawal ang sad.
Op, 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 op.
Bawal ang sad. Bawal ang sad.
Paano yung senyas?
Paano yun? Hop, hindi nakatiis. Hindi na nakatiis.
Ang ganda-ganda ng gown.
Ayun na. Ang ganda ng gown.
Ganda-ganda ng gown mo, pinagpunasan mo na ng luha.
Oh, bawal pa rin, bawal ang sad. Dapat.
Happy.
Okay. Happy birthday, Ryzza.
Happy birthday, Ryzza!
Palakpakan na may kasamang hiyawan!
Oh, eto, Ryzza.